Yan guys, may saging dito guys. Ayun. May isa pa doon guys, so isa dal dalawa plus din guys, tatlo. Yan. Ayun, garden garden po ng eh. ng biyanan ko po ito guys. Ayan. Ito, magugulay to siya, oh. Sarap to yung gulayin. Yung ganito. Ganito, guys. Masarap yun, gugulayin. Ayan, eh uh. Ayan. Dami talagang bunga. Dami talagang bunga, oh. Uh. Ayan, oh. Uh, ganda. Ah, Salamat. Thank you po. Ayan oh. Ito guys oh. tenamu mo guys. Ayan guys. Tiba? Ah. Diba? Hmm. Ito pa guys. Titingin tayo guys. Ito silly guys. Di ba siya hinog? Ito daming bunga. Ayan. Ito sa luyot. Ayan o oh, sa luyot yan guys. Tabi-tabi po. Ay, madaming bunga. Ayan suha guys. Ayan. Tabi-tabi. Ano ba? may so, so, so sili guys so tabi tabi po tabi tabi po Ay, may ilog pala doon guys tabi tabi po ilog pala ito sa luyot guys oh. So. Kita tang ledo, kamu ledo sa luyot. Ouch! Tabi-tabi po. Ay, lawak ng ano dito, guys. Ay, may ilog pala sa doon. Ang eh. dami manok, guys. Ito yan. guys. Ayan. Sa doon. Doon, oh, banda. Ang dami manok. Eh. Ang alaga. alaga.